Hi guys, kumusta kayong lahat? Sana okay lang kayo dyan. At kumusta ang birthday ni Dave kahapon? Sa mga nagpunta, kumusta kayo? At para kay Dave, happy birthday Dave. Sana masaya ka na sa mga taong nakapaligid sa'yo. At wish ko sa'yo na sana isang araw, humingi ka ng pasensya kay Tatay Ramel sa pananira mo sa kanya. Dahil nandyan ka naman sa kamay ng mga taong alam mong noon pa ay sinisiraan na si Tatay Ramel at alam mong sinong mga tao na yun at doon ka pa talaga sumama. So alam mo yan yung pinakasakit sa part ng taong nagmamahal sa'yo. So sana hingi ka ng sorry dahil alam kong hindi maging masaya yung kaluluwa nyo kapag lagi kayong nagsinungaling ng sinungaling, sisiraan nyo yung tao. So tanggapin mo ang katotohanan na nasilaw ka lang sa mga offer nila na at kinonsente ka. So yan, di yan ang pag-usapan natin. Ang pag-uusapan natin ngayon ay yung reaction ko about sa comment na yan ni Madam na napaka-harsh para sa akin yan. Bilang isang taga-subaybay ni Tatay Ramel, simula pa noon na wala pa si Dave sa kanya, nanonood na ako sa kanya. So, yan. Hindi ko lubos akalain kung bakit nakapagsabi siya ng ganito. Siguro, palagay na lang natin na hindi talaga siya nanonood ng mga vlog ni Tatay Ramel. Dahil, bakit nasabi niya yan? No? Nasimula noon, ang mga kapatid ni Sir Ramel ay may mga kaya, may mga business sila. Sir Ramel, may business family nila, may mga business sila, may farm sila. So, paano mo nasasabi na nakabahay siya ng si Techram ng halagang million of pesos nang dahil kay Dave? At kailangan ni Dave utusan mo mag-file a case para makuha niyang pinagpaguran niya. Paano mo nasabing pinagpaguran? Baka di mo alam na hindi lang si Dave ang mga top videos ni Sir Ramel. Baka gusto mong isa-isahin kasi hindi ka nanonood eh. Salita ka lang ng salita na hindi mo inaalam. Hindi ka nanonood. Basta lang nakapagsalita ka, nakapag-comment ka ng ganyan. Yan, hindi ko alam kung saan ka humugot ng lakas para sabihin yan sa taong napakabait, no? Dahil lang sa pagkukonsinti nyo sa kay Dave na talagang Nahawaan ng kasinungalingan ninyo. Ganun lang ninyo sabihin yan kay Tatay Ramel. No? Kung gusto mo, halongkatin mo yung mga vlog nila, no? Para makita mo na hindi lang palang yung Dave nyo ang maraming views doon. Kung sabihin natin na nakabahay ng million of pesos ng dahil kay Dave, no? At saka yung mga pera ni Dave na galing sa sponsor, pinaliwanag naman yan ni tatay kung saan nakalagay, no? So di ka kasi nanood, salita ka lang ng salita. Hindi mo inaalam. Hindi ka ba naawa sa tao na sinaktan na nga ng taong minamahal niya, inaalagaan, inaaruga, at ang gusto niya ay disiplina lang sana sa bata. Pero anong ginawa? Sinasaktan. So, ganun talaga eh. Pag sobrang bait daw kasi ang tao, ano eh, naaabuso. So, sana sa'yo ate, halungkatin mo yung mga videos ni Sir Ramel at anuhin niyo. Huwag kayong masyadong mapanira. Kung kampon kayo ng mga taong maitim ang budhi, yan, makapagsalita kayo ng ganyan. Isipin niyo muna yung sinasabi niyo na nakakasakit kayo ng tao. Kung nabas man yung Dave niyo, kasalanan na niya yan dahil kasalanan talaga yung ginawa niya. Gusto pala niyang makasama at makapiling yung pamilya na, eh bakit pinaabot pa niya ng 5 years, no? So, yun lang. Para sa'yo, madam, bago ka magsalita, siguraduhin mo na yung sinasabi mo ay may katotohanan. Baka akala niyo yung mga pera ni Dave ay ninanakaw ng Techram family para makapagbahay ng milyon. Hindi ka kasi nanonood eh, yung paano nila pinaliwanag kung saan yung mga pera ni Dave, no? At akala nyo naman pinaglalako si Dave, pinagtatrabaho para sabihin nyo na pinagpaguran ni Dave yung mga yan. So, isipin nyo na lang kung yung iniisip nyo lang kasi yung kung ano yung Dave ninyo ngayon. So yun lang, sana mag-ingat po kayo lahat.